Cute morning, mga cuties! Ang sarap naman ng ulam natin, bebe.
Siyempre.
Bango.
That's right. <laughs>
Ano yung noodles na yun? May ano, egg na?
Wala pa.
Ba't tayo malagyan?
Ayoko lagyan ng egg.
Ah, ah, ipiprito lang.
Ipiprito ko lang yung egg. Eh.
Sarap. Ba't walang ano, walang gulay?
Hindi bumili eh. Hindi nakabili ng gulay.
Wow!
Ang daming ano, puro honey. Honey kill.
Ang honey.
Honey kasi ito eh, yung bacon.
Oh, sandali, hindi nyo nilagay yung ano yung pangsahod sa mantika.
Meron na.
Nilagay mo?
Oo.
Saan mo kinuha?
Si Papang nagbigay.
Ah. Ang talino ni Lolo Pogi, ah. Alam na alam, ah.
Pre, pogi yan eh.
<laughs> Ano ito? Ay,
Nuggets.
nuggets. Pahingi ako isang peraso. Ay, lutuan mo ako ng isang peraso lang nuggets.
Nuggets. Okay.
Pwede doon sa kumukulo na yan?
Ano ito?
Ang nuggets? Hindi.
Nope.
Mm. O sige, dyan na lang.
Bawal. Mm. Dito lang. Ay, pwede na to.
Oo.
Ma ano eh, mawala ng lasa. <laughs> Papangit.
Pwede mo nang dagdagan ng ano, tubig pa yan.
Kaya baka pa pumalat lasa yung ano. Ayoko.
Overcook na.
Oh. Oh, tumatalon yung ano, mga honey. New drone.
Anong honey?
Ayun, yung sabaw niya, puro honey yun eh. Honey, tas may mantika na. Ano, siguro. <laughs> Pwede na sabaw. Yung itlog.
Wow, may luto na. Sarap.
Bro, yan.
Anak doon.
Kainan na.
Hello mga cutie.
Hello mga cutie, kumusta kayo? Hmm. Galit to.
Sarap pa, maingin.
Si Pao po nakatingin.
Mm.
Kakain din yan si Pao Pao. Bulldog yan eh.
Kainan na, mga cutie. Ito yung tag-ulan.
Matagal maluto tong ano, nuggets.
Walang magawa. Mukbang sa tag-ulan.
Ay.
Wait lang.
Ito. Walang ano sa akin.
Saan? Soka.
Standing ovation si Papa.
Mm, pro yan eh. Pro yan si Papang.
Mm.
Mm.
Kaya pa ako. Yan, malagay ka lang ng ano, ng ito.
Ito ulam.
Ito, ito eh. Gusto pa eh.
Hindi ka mag-egg na.
Nuggets lang sa akin.
Nuggets, nuggets tayo.
Basta tayo ng egg. Nasaan yung egg?
Hmm.
Yo.
Ayan, no?
Ay ko.
Ay. <laughs> Pau pau. Nakatikim.
Ako naman ito ay.
Hmm?
Pakuan na.
Nakatikim si Pau Pau.
Hmm?
Ito, kunin mo na. Pwede na siguro yun eh.
Na, sarap na Pau na. Mamaya kain ka na na Pau na.
Hindi naman. Kain lang kayo mga cuties.
Mukbang ng mga cuties. Ni Bibo.
Dami naman yan.
Hmm? Alin?
Ang dami naman.
Oo. Of course.
Nasubraan pa si Pau Pau niyan.
Hmm.
Ito sa inyo pala walang taba. Tunaw na yung taba eh.
Luto na yung ano ko, nugget.
Hindi pa masyado.
Tagal nga eh.
Ito, tapos na itong isa.
Lagay mo dito.
Nasa gilid kasi siya eh kanina, kaya ang tagal maluto. Ito. Wala pa rin itong isa. Yung isa patapos na.
Siyempre, pag mantika yan.
Hmm, ito.
Mm.
Tanda ko. Hmm?
Daming sandok. <laughs>
Mm.
Hmm. Bawasan mo sandok.
Ito.
Mm. Naman, tumatalon.
Yan, iwahin mo.
Ito, pwede na to. Ah. Natalon na.
Yan, maglagay ka ulit dyan ng bago sa tabi. Ng ano, ng tawag dito ito.
Declamator. Oh. Pwede na to eh.
Mm.
Naka-on. Naka-on yan.
Mm. Grabe yung taba oh.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Ano, masarap yung ano, mama? Chicken nuggets.
Okay naman.
Hmm. Dami ng mantika.
Ano yan? Honey. May halong honey kasi yun eh. Honey. Honey cured.
Mm. Oo.